Ay, para makita doon ni sister.
Ano po nararamdaman niyo?
Ito pag sumasakit ito po sa yung tiyan ko, matagal na ito po.
May ilang buwan na, taon, taon na.
Taon na po. O, mga ano, hindi lang 20 years.
Hintayin na lang natin siyang mag-join.
Galing ka na ng doktor?
Opo, kahit sumasakit ito na nasa doktor na ultrasound ako, wala po nakikita.
Ano po sabi? Walang ano, walang makita.
Oh.
Sa mga kapwa ko magagamot, mga nagtatawas.
Sabi naman na barang-barang, ganyan.
Barang.
Oo.
O ganito po ha, hindi ako magpapagaling sa'yo, kundi ang ating Panginoon na nasa langit at ating Amang Dakila.
Opo.
Aalisin ko yung nilagay sa'yo, kulam mo yan. Kulam, tatlong bumibira sa'yo, no? Kilala mo lang yung dalawa. Ngayon, aalisin ko, ang ano natin dito, layunin ko po, ibabalik ko sa kanya hanggang mamatay ka. No?
Opo.
Yan lang po. Pa dito. Dito po. Iyan yan, sampay niyo lang. Yan, ganyan lang po ha. Wala akong makitang sakit doktor sa'yo, madam. Huwag ka nang ano ng doktor. Yan po ha. Papel lang yan. Ito po, sakit doktor to. Pero wala akong makita. Sige. Wala? Wala po. Alam mo, pinipig ako. Huwag pong mumulat, madam, makakontra. Ayan na. <clears throat> Wala. Ito po, duwending itim, dalawa.
Aray!
Yan yung duwending itim.
Aray! Aray!
Ito yung ang kulam.
Aray! Aray!
Tatlong bumibira sa'yo.
Aray! Aray!
Sa Torre Repot ay nito pararatas kung sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa tulad Diyos.
Aray! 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 Aray!
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa tago.
Aray! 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 Aray po!
Pasok! Po!
Aray!
Alisin mo nilagay mo rito ha.
Aray! Aray!
Aalisin mo na ha.
Aray!
Tanggalin mo nilagay mo rito ha.
Aray!
Tatanggalin mo na.
Aray! Aray ko po!
Tatanggalin mo na.
Aray!
Tanggalin mo na ha. Dalawang kamay mula sa ulo.
Aray ko po!
Sige, pababa, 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 paganon, paganon, paganon.
Aray ko po! Aray!
Dalawang kamay.
Aray ko po!
Paganon, paganon.
Aray
Baklasin mo to ha. Tanggalin mo na ha.
po!
Tatanggalin mo na.
Aray ko po! Aray!
Sagot.
Aray!
Tatanggalin mo na.
Aray ko po!
Ha?
Aray!
Resume.
Aray!
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Aray! Aray!
Tanggalin mo lahat yan.
Aray ko po!
Sige, pababa, pababa.
Aray!
Gagaling na to.
Aray! Aray ko po!
Gagaling na to.
Aray! Aray!
Gagaling na pala to.
Aray! Aray ko!
Sumagot ka ng maayos. Gagaling na to.
Aray ko! Aray!
Ha? Matindi mangkukulam to.
Aray! Aray ko po!
Sige pa, baklas, baklas. Sige.
Aray!
Sige pa.
Aray! Aray ko po!
Huwag niyo inaano mga taga Nueva Ecija, ha?
Aray! Aray ko po!
Huwag niyo inaano, ha?
Aray ko po!
Sagot!
Aray!
Sumagot lang na maayos.
Aray! Aray!
Tanggalin mo na to, ha? Sige, baklas, baklas.
Aray! Aray! Aray ko po!
Baklas. Sige pa.
Aray ko po!
Alimatang. Puh!
Aray! Aray ko po!
Sige, baklas, baklas.
Aray!
Ayaw mo makipag-usap sa akin, tanggalin ko na lang yan.
Aray, aray, aray! Aray ko po!
Sige pa.
Aray! Aray!
Reyna to, Reyna.
Aray!
Ito yung mataas dito sa inyo.
Aray ko, aray! Aray!
Kaya lang, hindi magsasalita to.
Aray! Aray! Aray!
Mabubuking siya eh.
Aray! Aray!
Sige, sige.
Apo! Aray ko po!
Tatanggalin mo na ha.
Aray!
Ha?
Aray ko po!
Tanggalin mo na ha.
Aray ko po!
Tatanggalin mo na.
Aray! Apo!
Sige. Opo.
Aray! Aray ko po!
Gagaling na to.
Aray!
Gagaling na to.
Aray! Aray!
Ha?
Apo!
Opo. O sige, baklas, baklas, baklas.
Aray! Aray! Aray!
Baklas.
Aray! Aray ko po!
Sige. Kunti na lang, kunti na lang. Ulitin ko, gagaling to ha.
Aray! Aray! Aray!
Gagaling na to ha.
Aray po!
Ha?
Aray!
Ha?
Aray!
Gagaling na to.
Aray! Aray!
Sige, baklas, baklas, baklas.
Aray! Aray! Aray ko po!
Sige pa.
Aray!
Sige pa.
Aray!
Alimatam. Puh!
Aray!
Sige pa.
Apo! Aray!
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibalik ko ang nilagay sa babaeng ito hanggang mamatay.
Aray!
San Ipatris, Akmek, Atas.
Aray! Aray ko po! Aray!
Nay, nay. Saan niyo po asin niyo? Wait lang po ha, ilapit lang po natin dito. Iyan natin. Tingnan akong baso. Ay, inom ka, madam. Ubusin mo. Shout out sa lahat. Andito ako sa Nueva Ecija, kung saan nanggagamot ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Shout out kay Yesua Masia, kay Melo Ligario, at saka kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Magandang umaga.